Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Kabosing, so dito naman tayo. Luto ulit tayo. For this video natin is magluto tayo. Ito ang ating ulam. Yan. Meron tayong malunggay, kamote, sili, sibuyas. Wala tayong bawang, nakalimutan ko bumili. Yan, meron tayo nito. Yan, deningdeng lang tayo, mga kabosing. So update ko kayo mamaya at maghiwa muna tayo.
A few moments later.
Yun, start na tayo maggisa, mga kabosing. Linagay ko na yung ano, pinagsabay ko na yung sibuyas tsaka luya. Yan, lagyan natin ng oil. So ayan, nagisa na siya, mga kabosing. Lagyan natin yung ating baka. Yan. Yan. Oop. Mix lang natin. At yun, mga kabosing, dahil malambot yung baka natin, lagay tayo ng kamatis. Yan. Hanggang sa madurog lang itong kamatis, mga kabosing, tapos mag-add tayo ng tubig mamaya. Yun, mga kabosing, dahil okay na yung ating tomato, lagyan tayo ng tubig. Yun. Lagyan tayong paminta. Siyempre ang ating Knorr. Yun. Tapos siyempre ang ating fish sauce. Ano magpapalasa dyan? Yun, mga kabosing, so lasa ng kulo niya. Yan. Lagyan natin itong ating kamote para lumambot siya at lumapot. Siyempre, lagay na natin itong ating, yan, gamot sa almoranas. Masyadong malaki, mahaba eh. Hinati ko na lang. Yan, mga kabosing, okay na siya. Lagyan natin yung ating, parang sitaw lang siya. Ito yung malunggay. Yan. Okay. Yan, mix lang natin siya. Tapos, ibabaw natin yung sa panggulay natin. Yan, hindi ko alam kung ano-ano, nakalimutan ko na to eh. Hindi naman siya pechay pero masarap siya. Mga bossing, masarap to. Tsaka heavy siya. Yan. Lagyan natin lahat oh. Dami. Yan, hindi yata nagkasya. <laughs> Yan, merong hotdog sa mga bata. Tapos yan naman, luto tayo ng soup ulit ng alaga ko, manok. Ito yun sa atin. So, update ko mamaya, mga kabosing, pag okay na siya.
One eternity later.
Na siya, mga kabosing. Ready na ang ating pachambang deningdeng. Yan. Wow, charap, charap. So, takpan lang natin. At mamaya ay kakain tayo. Yan. So, habang nandyan siya, ako naman nag-iisa ulit ako para sa alaga ko. Mga kabosing, so update ko kayo mamaya, ha. Gisa-gisa muna tayo. Yan, tapos kakain tayo mamaya. Pakita natin yung ulam natin.